Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na lahat ng ahensya ng pamahalaan na magpatupad ng mga hakbang para matiyak ang maayos na paggamit ng enerhiya. Sa ilalim ng Administrative Order Number fifteen, inaatasan ang lahat ng ahensya ng gobyerno na ipatupad ang Government Energy Management Program o G E M P. Ang G E M P ay programa ng pamahalaan na layong bawasan ang konsumo ng gobyerno ng kuryente at produktong petrolyo sa pamamagitan ng maayos na paggamit at pagtitipid ng mga ito. Kabilang din sa inisyatibong na pag-adopt ng Energy and Efficiency Conservation o E E C at pag-institutionalize ito sa mga tanggapan ng pamahalaan. Batay sa panuntunan, inaatasan ang mga ahensya na magkaroon ng mekanismo para mabantayan ang konsumo ng enerhiya sa kanilang mga tanggapan. Sa pakikipagtulungan sa Presidential Communications Office, bubuo ang Department of Energy ng mga epektibong paraan para iparating ang E E C measure sa lahat ng ahensya ng gobyerno at sa publiko.